Kung
There was never an us. There will never be an us. Kaya please, huwag mo na akong landiin.
Mga nakakatawang sikretong rason bakit ka bibili ng sasakyan sa Pilipinas. Number 1. Para isakay lahat ng mga kabarkada mo.
Yes, kaibigan mo ako! Kaibigan mo lang ako!
Siyempre di kumpleto ang clubbing at outing kapag wala ang barkada. Of course di mo pa afford kaya kadalasan mga magulang mo magde-decide niyan, kaya di ka basta makakapili ng sasakyan mo. Number 2. Para hindi isakay ang ayaw magpasakay sa'yo dati.
Anong karapatan mong hingin ng isang bagay na ipinagdamot mong ibigay?
Marco. Marco.
I deserved an explanation.
Lagi mo na lang naiisip yung panahon na laging puno na kapag ikaw ang sasakay, laging out of the way, mababalitaan mo na lang sa mga kasama mo na palihim kang hindi na sinabihan. Ngayon na ang chance mo na makabawi. Number 3. Nahihiya ka na luma ang sasakyan mo at patapon na kahit nagagamit pa at wala pang sira.
Oh, edi itapon. Itapon natin. Eh, nagagalit ka dahil dito, di ba? Itapon natin. Di ba itong kinakagalit mo? Itapon natin.
Hindi na eh, gusto ko yan eh.
Itapon na lang natin. Itapon na lang!
O di sige. Oh. Tapon natin lahat. Tapon natin. Tapon natin lahat. Palitan natin. Palitan na natin to. Palitan na natin lahat. Palitan na natin lahat!
Minsan, kahit walang sira ang sasakyan at gumagana pa, gusto mo na palitan para sumabay sa uso at sa bago at makapagyabang lang. Number 4. Para ikaw ay lumayas na at magsarili kasama ng iyong girlfriend, at wala nang makikialam ng buhay niyong dalawa.
Ano? Lalayas ka na naman? Ha? Sige, lumayas ka. Layas! Talagang lalayas ako, oh! Tuluyan mo sirain ang buhay mo! Sige, layas! Magpakabuang ka sa bisyo mo! Magpakasawa ka sa mga lalaki mo!
Oo, gagawin ko talaga yun!
Sige, lumayas ka!
Dahil sobrang spoiled mo, hindi ka marunong mag-commute at mamasahe, kaya kailangan mo pa ng sasakyan para lang lumayas. Number 5. Para makaiwas sa traffic at hindi napipila sa bus station, hindi nasasabit sa jeep at hindi nauusog sa masikip na van.
Naisip ko it would help you move on.
Move on from what?
From everything that's keeping you from moving on.
Bakit?
Minsan, kahit di mo afford, dahil may mas mahalagang mga bagay tulad ng pamilya, pagkain at bayarin sa bahay, nauuna pa ang quality of life mong luho bago ang mas mahahalagang bagay.
Sana lumayo ka na lang.
Sana umiwas ka na lang, maiintindihan ko pa yun.
Huwag kalimutang mag-subscribe at like para malaman ko kung gusto ninyo ang mga ganitong video. Hanggang sa muli!